Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito na naman tayo sa Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po, medyo napatanghali ng kaunti ang ating live kasi may mga inasikaso po pa tayo gawain sa opisina. Pag-usapan natin yung maugong na pinag-uusapan sa ngayon, yung pagpapalaya on bail kay Senadora Leila de Lima. Gusto ko lang i-correct ha, hindi pa siya acquitted. Tatlo yung kasong isinampa sa kanya, acquitted na siya doon sa dalawa. Yung isa, hindi pa. Pero itong pagpapalaya sa kanya, dahil pinayagan siyang magpiyansa. Dahil sabi ng judge, mahina ang ebidensya laban sa kanya. So malamang, sa malamang at kahit na nga si Harry Roque nagsabi na malamang talaga ay baka mapalaya si Leila de Lima ng tuluyan at ma-acquit sa ikatlong kaso niya. Kasi nag-recant na yung mga witnesses eh. At mahina daw talaga yung ebidensya kahit nung sa dalawang naunang kaso niya na na-dismiss ng korte. So ito ay pinag-uusapan sa ngayon sapagkat interesting ang mga sinasabi ng mga tao. Pero gusto ko lang i-correct, ano, hindi pa po acquitted si Leila de Lima doon sa ikatlo niyang kaso. May tatlo siyang kaso, yung dalawa acquitted na siya. Pero yung isa, nakapalaya, napalaya lang siya dahil sa piyansa. Pero ito po ay after 6 years. At malinaw na sabi ng huwes, mahinang ebidensya. So, may mga nagsasabi, inuulit nga nila na hindi pa naman yan acquitted eh. Oo nga, pero nalilimutan natin na kapag ikaw ay pinagpiyansa sa ganitong criminal case, lumalabas na mahinang ebidensya mo. At kahit sinong kausapin mong abogado, malamang sa malamang, acquitted ka. So, nagiging simula na naman ito ng mga alingasngas. Nasa gitna ito ng sitwasyon na magulo ang nagkakagulo na ang unity team. May mga lumalabas ngayon ng mga pag-aalinlangan, mga ugong-ugong na maaring tinulungan ni Pangulong Marcos daw si Leila de Lima. In fact, si Leila de Lima, si Senador de Lima, inamin naman niya na talagang nagpasalamat siya kay Pangulong Marcos dahil hindi nakialam si Pangulong Marcos sa kaso. Dahil pinabayaan ni Pangulong Marcos na gumulong ang hustisya, ang will of justice. Pinasalamatan. At ito ngayon ay nakita ko yung isang nakakilala ko na vlogger, parang <laughs> nagpasalamat daw si Leila de Lima sa executive branch dahil independent ang judiciary, na parang teka muna, parang hindi man yata tama yung ganong klase ng analogy, ano.
Independent yung judiciary dahil pinayagan ni Pangulong Marcos ang judiciary na gumana nang hindi nakikialam ang ehekutibo. Yun ang ibig sabihin ni Leila de Lima. Now, kung titingnan natin, maging si Senator Bato, nung magsalita siya sa isang press conference, ay binabato niya. <laughs> Namamato siya ng parang, ano ba yun? Veiled suspicion that somehow this is political. Kasi bakit daw nung panahon ni Pangulong Duterte, kung mahina na talagang ebidensya, bakit nung panahon ni Pangulong Duterte ay hindi na-dismiss ang kaso? Ang tanong ko kay Senator Bato, bakit di kaya yan itanong mo din? Bakit mahina pala ang kaso ay hindi na-dismiss nung panahon ni Pangulong Duterte? Siguro magtanong tayo, yung mga nag-aakusa na si Pangulong Marcos ay nag-intervene. Baka naman, ang kailangang tanungin natin, nag-intervene din ba ang Pangulong Duterte sa kaso? Sinasabi ninyo na hindi nag-intervene, fine. Pero alam mo, hindi naman kailangan directly mag-intervene na si Pangulong Duterte mismo magsabi na kasuhan nyo yan. Diba? Maaring mga tao na acting on his behalf to pursue his interest, to curry favors, magsipsip, humimod, di ba? Gumawa ng ganong klase ng mga pagkilos. Nag-send ng signal si Duterte. At alam naman natin na talaga magkagalit silang dalawa ni De Lima. Sapagkat si De Lima, na Commission on Human Rights pa lang, nag-iimbestiga na sa mga aligasyon laban kay Pangulong Duterte sa Davao City, nung mayor pa siya. At nung naging senadora na siya, ay talagang isa si Leila de Lima sa nanguna sa pagkontra kay Pangulong Duterte nung time na yon. So, talagang klaro na hindi niya gusto si Leila de Lima. In fact, siya pa nga yata naglabas ng mga matrix na si Leila de Lima ay enabler ng drugs, etc. Ako naman inaamin ko, nung time na yon, sabi ko, kung kanyang may mga paratang, ay di sampahan ng kaso. Lagi naman ako ganun, sampahan ng kaso, padaan niya sa korte. At sana ang korte independent. Eh, nagkataon nakalulungkot isipin na parang itong ganitong klase ng kaso ay gumulong ng 6 na taon. Kasi napatagal ng husto, dinidelay, may mga ganito, ganyan. At itong huli nga, if there is any doubt, kung na, kasi ang ini-insinuate ni Bato, nakialam, may mga nakialam para mag-recant ang witnesses. May nakialam para humina ang ebidensya. Eh, ang iba namang witnesses nag-recant nung panahon pa ni Pangulong Duterte, which is of course later part na nga, sa totoo lang. So ang tanong doon, ibabalik natin kay Senator Bato, bakit nga kaya ganun? Kung mahina ang ebidensya, ba't hindi sila nag-recant? Ba't hindi na-dismiss? O hindi nagkaroon ng availing of pagpapiyansa si Senadora Leila de Lima?
Totoo kaya na si Pangulong Duterte ay nakialam indirectly or directly? Ito ngayon ang tinatanong ng bayan. Pero alam mo ako, nalulungkot ako kasi sa simula pa lang, ako kasi lagi gusto kong i-preserve ang rule of law. Doon ako sensitive, dapat may batas tayo, yun ang unahin natin. Okay, kinasuhan si Leila de Lima, ako sumuporta na, sige, tuloy ang kasong yan. Anyway naman, kung ikaw naman naniniwala ako, siguro may pagka-naive siguro din ako. Hindi yung naivete ko kasi because it's aspirational. Gusto ko kasi magkaroon tayo ng rule of law para masabi natin may demokrasya tayo. Ang ating institusyon ay vibrant, ang batas natin umiiral, patas, walang kinikilingan ng hustisya. Doon ako eh. Kaya sabi ko, sige, pagulungin yan. Pero nung habang tumatagal ang tumatagal, talagang parang ramdam ko rin na parang may mga puwersang pumipigil kay Leila de Lima para umusod yung kaso niya. Malinaw naman yun eh. Para sa akin. So, ang nakalulungkot dito, na-undermine yung rule of law. Eh, pagpalagay na gano'n, di ba? Parang nasaan yung recently lang tayo ay hinusgahan ng World Justice Project na tayo ay mahina ang rule of law natin. So ito ngayon ang patunay na matagal ang proseso. Pero ngayon, natutuwa tayo dahil finally si Senadora de Lima ay nabigyan ng piyansa. Ngayon, ang sinasabi niya mismo kasi hindi nakialam si Pangulong Marcos. Matutuwa tayo dyan, pero sa isang banda, parang ako nalulungkot. So ganun pala ang ating rule of law. Depende na kung nakikialam ang presidente o hindi. Pag makialam, matatagalan ka. Pag kaaway ka ng gobyerno, patay ka. Ngayon, kung hindi makialam, okay. Na parang ganun na ba yun? Nagiging ang ating sistema ng hustisya ay nawe-weaponize laban sa mga kritiko o kaya sa mga kukumpetensya. Ipagpalagay na na totoo na maaring may nakialam din on behalf ni Pangulong Marcos, di ba? Posible yun. Or, ito ay sinadya na hindi makialam para mapadali na yung kaso. Dahil may agenda din. Kasi hindi man necessarily, no, President Marcos, you know, if indeed, if evidence is weak or are weak, the pieces of evidence are weak, then President Marcos didn't have to do anything. Di ba? <laughs> Hindi, siguro hindi siya nakialam on behalf of someone <laughs> else, di ba? Parang gano'n. Kasi ganito yun eh, kung mahinang ebidensya, you don't have to do anything. Let the rule of law decide.
Pero kung mahinang ebidensya, makikialam ka para mapalakas. <laughs> Di ba parang ganon? Pwede rin kasing makikialam ka para mapahina ang ebidensya. Eh pero pwede rin yung ganon. So ang point dito, we are celebrating the rule of law in the country, and yet what is apparent is that it is still dependent on whether the executive will intervene or not. Di ba nakalulungkot yun? Parang ang hustisya pala hindi bulag, depende kung saan ang ihip ng political will. Hindi dapat ganon. Pero may silver lining ito sa ngayon. At tama yung sinasabi ni Senadora Imee Marcos, patunay ito na meron tayong sistema ng hustisya sa bansa. Pero kulang yan eh. Kasi ang International Criminal Court, may mga taong nagsasabi, o ayan, nangangantyaw, napalaya na si Leila de Lima, napiyansahan na, o anong susunod, ang ICC na. Para sa akin, mukhang off yung logic na yun eh. Kasi ganito yun kasimple. Ang ICC kaya nakikialam dahil ang kanilang paratang, wala tayong patas na sistema para mausig at maparusahan ang mga nagkasala sa drug war na nag-commit ng crimes against humanity. Yan ang premise nila eh. Ngayon, if you're going to have this situation where Leila de Lima is now freed on bail, then tama yung mga sinasabi ng iba. This strengthens our argument that we do have a functioning justice system. So ito ngayon yung opportunity siguro para yung mga biktima ng war on drugs at yung kanilang mga pamilya, o kung gustong sumama ng mga naging biktima ni Pangulong Duterte di umano sa mga ginawa niya nung siya ay mayor ng Davao, eh panahon na ito para sampahan siya ng kaso and let him have his day in court. Yun naman ang sinasabi niya, eh, sampan niyo ako ng kaso sa Pilipinas. And this way, mas lalong lalakas yung ating posisyon na hindi na dapat nakikialam ang ICC. Kasi ang ICC dapat andyan lang yan kung ang bansa ay unable or unwilling. Unable, eh, able na nga tayo eh. Meron, pwede tayong maghusga, pwede tayong magkaroon ng sarili nating, yan, nakalaya nga si Leila de Lima, nagkaroon ng piyansa. O di yung willingness na lang. At ang willingness ay naandyan kapag may sinampang kaso, doon natin matitest ang sistema. Once and for all. Okay? At ang mga supporters naman ng ICC na sineselebrate ang justice system sa Pilipinas, you are now painted in a bind, di ba? Kasi you could not, on one hand, celebrate the rule of law in the Philippines now that Senator De Lima, former Senator De Lima, has been freed on bail, but at the same time insist that ICC's case must proceed because there is no rule of law in the country. Hindi ba? You could not have both. You could not have your cake and eat it too. <laughs> Di ba?
So na-weaken yung posisyon ng ICC dito. At para lalo pang humina ang pakikialam ng ICC sa atin, sa tingin ko dapat ay magsampa ng kaso yung mga taong dapat magsampa ng kaso. Ngayon, eto ngayon, ano, di ba si Senator De Lima, sinasabi nilang ang nag-entertain, pinupush siya ngayon na magkasuhan yung mga dumiin sa kanya na hindi tama, hindi makatwiran, kakasuhan niya. Well, of course, I'm not, that is the prerogative of former Senator De Lima. That is her prerogative, to seek remedy. Aggrieved party. She has a right to go to the court. However, ang aking payo sa oposisyon, ang payo ko din sa mga kritiko, sa mga makadilima, siguro ay kailangan din maliban sa mga kaso na isasampa ni Senator De Lima doon sa mga nag-persecute at nag-prosecute sa kanya unfairly. Kung ako, hihintayin ko muna ma-acquit siya, eh, di ba? Huwag na muna ngayon kasi on piyansa, nakapiyansa pa lang naman siya. Pag formally ma-acquit na siya, then pwede na siya magsampa. Pero sana hindi doon tumigil. Kasi ito lang naman siya. I know that she is now an icon of the freedom and the rights. Eh, di ba? Pinipintas siyang gano'n eh. But if Senator De Lima will just file a complaint regarding how she was mistreated by the system of justice during the time of President Duterte, siya yun eh. Siya lang yun eh. Sa akin, mas fundamental yung address natin yung mga kaso na nakasampa sa ICC. Mag-file din ng kaso dito sa Pilipinas. Ito na ang pagkakataon. Testingin talaga natin kung ang ating Pangulong Marcos ngayon ay hindi nangikialam. Kasi yun lang naman eh. Nung panahon ni Pangulong Duterte, kaya hindi sila nagsampa ng kaso dito kasi siya ang presidente. Pwede niyang impluwensya ng proseso. Pero ngayon hindi na siya presidente at katulad nga nito, may ano pangatawanan na yung pagiging independent-minded ng Pangulong Marcos. Take advantage of that. But at the same time, when you file a case against, matitigil na yung pag-i-intervene ng ICC. Hindi ba? Kasi hindi naman na, ano ba ito? Hindi naman to drama lang, eh. Hindi naman to para lang hiyain ng Pilipinas. Patunayan natin sa buong mundo na ang Pilipinas ay may system of justice. Kung talagang natutuwa tayo, nagbubunyi na si Senator Leila ngayon ay malaya na on bail, dahil meron tayong demokrasya, meron tayong system of justice, then pangatawanan natin yun na sampahan din ng kaso ang mga dapat sampahan doon sa war on drugs para malitis sila. Magkakaroon din sila ng opportunity to defend themselves in a fair court. Let them face the music.
Okay? So yun yung point dapat na tinitingnan natin dito. This is an opportunity for the country to prove that indeed we have a system that works, that we have a rule of law, para naman tumaas <laughs> yung rank natin doon sa ranking pang 100 tayo sa 142 countries, hindi ba nakakahiya? Ang hina natin, sa 13, pang 13 tayo sa Asia pagdating sa rule of law. Di ba, hina ng ating rule of law. Patunayan natin na hindi meron tayong batas na umiiral. Pangatawanan. Take advantage of this situation, of this opening. Of course, people who are partisan will always have complaints. Okay? Sa ngayon, nakikita ko nag-ad hominem na yung mga tao. Binabalik na naman doon sa mga kinawang kasalanan ni Senator De Lima. Yung kanyang mga, inamin naman niya nagkaroon siya ng affair sa isang lalaking may asawa. But that is not the point. Okay? That is not the point. Hindi naman siya dinimanda ng asawa ng lalaki. Hindi ba? So it's already an open secret. Inamin naman niya in public. Tapos ngayon, makikita mo, nagre-resurrect na naman yung pagpaparty niya, nakasama si Golangco, mga ganyan. Sabi ko, bumabalik na naman sa dati na yung mga squid tactics na mga nilabas ng panahon. Tapos na tayo dyan. Dumaan na tayo dyan. Di na, wala nang ano yan, wala nang bisa yung mga ganyan. Yung pinagdaanan ni Senator De Lima sa kulungan is worse than that. The kind of squid tactics that vloggers and their enablers and their loyal followers are now doing again. Mababasa ko kasi sa social media, nag-circulate na naman yung mga video niya, mga sex video, yung di umano siya may nagkaroon ng, hindi na di umano yung totoong nagkaroon siya ng karelasyon. Tapos na tayo dyan. Ang dapat natin pinag-uusapan, ano tayo, paano tayo susulong sa ngayon. Nagsalita na ang korte. Igalang natin. Ako natutuwa kahit papano, delayed man man. Delayed man, and the system of justice works. And I could, what is only disheartening para sa akin, depende pala sa nakaupo kung paano mo yung hustisya gumulong. Ganun ba yun? Hindi dapat ganun tayo. Ang ating hustisya sa totoo lang ideally should not depend on who is president. It should be whoever, kung may kasalanan ka, dapat magparusahan ka. Kung wala, mapawalang sala. Ganun dapat. Hindi dapat kung sino nakaupo. Hindi dapat tayo ganun. At patunayan natin sa mundo na ganyan sistema natin. At the best way to prove that, dalawang mahit natin. Mapuprove natin na tayo may rule of law. At pangalawa, mababawasan na natin yung angas ng ICC na hindi na sila kailangang himasok dahil, Magkakaroon tayo ngayon ng platform para pag-usapan yung mga di umano'y allegations ng krimen na ginawa nung panahon ni Pangulong Duterte sa war on drugs at maging nung panahong mayor siya ng Davao. Hindi pa naman natin siya kinukonvict eh. It's just a matter of giving him a day in court. And that is precisely what he is saying. Yung sinasabi naman ni Pangulong Duterte yan. Kung meron kayong kaso, isampa nyo. So ngayon, anong napalaya na po si Leila de Lima and she is even proclaiming that there is rule of law. Let us follow suit. Let us prove to the world that we are a country of laws. Palakasin natin. Huwag yung kung sino lang dahil si mga nakaupo si ganito, si ganyan, kaya may batas. Hindi pwedeng ganun. Nakalulungkot yun. O sige na po. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko yung mga puso at nakapagpabago ko ng mga panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal, dahil sabi sa akin na La Salle, teach mind, touch heart, and transform. Sana po nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay, maulang maulang araw ngayon. Magkita-kita ulit tayo sa Biyernes. Okay? Kung minsan no, nalilate ako mag-live kasi minsan may mga ginagawa ko sa umaga. Kaya, pasensya na. Pero nitong linggong ito, promise, na magla-live tayo. Sa Friday, may live ulit tayo. Okay? Ingat po tayo lagi. For now, bye-bye muna. See you Friday. Ingat po tayo lagi. Health is wealth. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Friday. Bye for now.